Mga lods, umagang umaga, napakalamig. Ma may halong tabang yung tubig kasi bumaha kahapon eh. Kaya napakalamig ng tubig. Harvest na muna tayo ng ilang sako para may income tayo ngayon. Ang lamig sa kilikili. Inabot yung kilikili. Dito muna tayo magsisimula. Maya-maya tayo punta doon sa kabila. Parang ayaw ilubog yung kilikili. Banlamig ba naman? Super lamig. Ka dalawang sako lang tayo mamaya, okay na. Hindi pa makita yung bakod kaya dito muna tayo. Mamaya pag nakita na yung bakod, doon tayo pupukpok. Para madali tayo makauwi. Subok. Aw! Ang ginaw! Uh! Ang lamig.
Okay na mga lods.